10 taong gulang na batang lalaki kong dyan sa Batangas ito, Bayan, nalapnos ang balat at ngayon nakakonfine pa rin sa ospital.
Oo.
Ang dahilan, aksidente siyang nasabuyan ng thinner paint ng kababata habang naglalaro ng luto-lutuan.
My goodness!
Narito po ang report. Puno ng sugat, lapnos ang balat. Yan ang sinapit ng 10 taong gulang na si John Cedric Alaras matapos mabuhusan ng thinner paint at madikitan ng apoy sa barangay Magabe, Balayan, Batangas. Kwento ng magulang ng biktima, nakikipaglaro sa labas ang anak noong December 19 nang marinig nilang sumisigaw ang kanilang kapitbahay. Ang anak daw kasi nilang si John Cedric, nagliliyab na ang katawan.
Papa, papa, liguan mo ako, liguan mo ako. Mainit. Nakita ko pasong-paso ang kanyang mga katawan.
Agad namang isinugod si John Cedric sa Don Manuel Lopez Memorial District Hospital sa Balayan, Batangas. Ang kanyang tinamo, fourth degree burn sa malaking bahagi ng kanyang katawan. Dahil dito, kinailangang salinan siya ng dugo kapalit sa mga dugo na nawala sa katawan ng bata.
Ganito ang mga pananalita ni Totoy nung kinumbong niya sa akin. Si Cloyd kasi, pinusa niya ako ng alcohol kaya ako papa nagsilab. Kaya ako naglingas.
Hanggang ngayon, nakakonfine pa rin si John Cedric sa ospital at patuloy pa din ang gamutan. Bagay na siyang dinadaing ng pamilya dahil palaki na ng palaki ang kanilang nagagastos sa gamutan ng anak.
Malaki po, gawa ng half body po siya, gawa ng pati po mga likod niya, tsaka po yung hanggang ngayon po, yung baywang niya, dinadaing pa po niya, gawa ng, yun nga po, ang sobrang lalim. Para po bang kuba siya na hindi po siya makatayo ng diretso. Sadya pong nahihirapan siya, nagdudugo po yung sugat niya pagka po inanuhan namin siyang umupo.
Ang problema pa, hindi raw nakikipag-ugnayan sa pamilya Alaras ang mga magulang ng batang aksidenteng nakabuhos ng thinner paint sa biktima. Dahil dyan, kinausap na ng Punto Asintado Reload Team ang barangay na nakakasakop sa lugar ng biktima. Agad namang pinatawag ng barangay ang dalawang panig at matapos ang dialogo, napagkasunduan na magbibigay ng 1,500 linggo-linggo sa pamilya ni John Cedric ang mga magulang ng batang aksidenteng nakabuhos ng thinner paint. Samantala, ang barangay naman nagbigay din ng pinansyal na tulong.
Sa mga may ginintuang puso po, ang atin pong Kuya Eric, ang kanya pong anak ay nangangailangan po ng tulong at sobrang hindi po maganda ang lagay ng kanyang anak. Sana po humihingi po kami ng tulong, sana po matulungan niyo po kami sa abot po ng inyong makakaya. Maraming salamat po.
Nakatakda ring mag-fundraising ang Sangguniang Kabataan ng barangay para sa pinansyal na pangangailangan ng pamilya.
Sa linya ng aming telepono ang ama ng biktima, si Enrico Alaras. Magandang umaga po, Tatay Enrico Alaras.
Morning.
This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Good morning po sa inyo.
Good morning po.
Opo.
Boss, magandang umaga rin po sa inyo.
Opo, ano po ang lagay ng anak natin, ng anak ho ninyo?
Narinig pa rin po sa emergency. Hindi pa rin po siya makatayo, hindi siya makaupo.
Alright.
Nahirapan pa po rin siya gumalaw dahil sa sanhi ng kanyang sugat.
Okay. Anong sabi ng doktor? Ilang buwan ang gamutan?
Sir, ayon po sa nung una pong buwan, aabutin daw kami dito ng kalahating taon o 6 na buwan.
Nakailang buwan na kayo?
Gamutan po. Po.
Nakailang buwan, ilang linggo na ho kayo dyan?
Bali da isang buwan na po at tatlong linggo po mula po noong December 19.
Ano ho ang problema, sir? Anong kailangan na tulong?
Sir, ang kailangan ko po talaga sa aking anak na nasa ospital ngayon ay ang aking lamang pong yung pong pang sa doktor at saka sa ospital. Ang sa ospital po, sir, para pong may nasasabi po kami na ano, na baka po wala muna kami din sa ospital, pero kung ano ko po lang din ay yung doktor po babayaran namin.
Sir, anong ospital ho yan? Private ba yan? Public?
Public po, emergency, Don Manuel.
Okay, sir, ganito na lang, okay. Huwag na ho ninyong alalahanin, sir. Sasagutin ko na ho yung ospital ng anak nyo hanggang 6 na buwan. Okay ho tayo?
Sir, ang ano ko po, sir, pati yung sa doktor po, sir, ang wala po kami kukunan sa doktor.
Gagawa na ho natin ang paraan. Unahin ho natin yung ospital. Eh, may pandoktor nga tayo kung ang ospital <laughs> ayaw. Eh, wala hong problema. Tutulungan na rin ho namin kayo. Ano po? Actually, nilapit na ho namin sa DSWD yan at nag-call naman ng DSWD. Ang problema ninyo yun na yan. Sa ospital naman ho, may bayad din siyempre. Mga gamot ho dyan, gagamitin. Ano po? Eh, hindi naman ho libre yan. Eh, sasagutin na ho namin. Ano po?
Opo. Sige po.
Sige po, sir. Okay, at mabuti naman po at pinadala nyo sa aming kaalaman ito. Tutulong po ang ACT-CIS Party List po sa anak ho ninyo. Ha?
Opo.
Makikipag-ugnayan po. May number ho ba kayo ng staff namin na nakausap ninyo?
Meron po, meron po.
Tawagan nyo lang ho kung anong kailangan para matimbrehan ho kami. Nag-usap na ho kami, nagkomperensya na kami rito hinggil sa anak nyo. Tutulong po kami hanggang 6 na buwan, sir. Hanggang makalabas ang inyong anak sa ospital. Kopya po.
Okay po, sir. Sir, maraming maraming salamat po.
Alright, maraming... Ay, sabayan nyo na rin po ng dasal at panalangin sa Poong Maykapal, sir. Kasi alam nyo ho yung mga gano'n, mga sunog-sunog eh.
Opo, sir.
Minsan ho, yung mga infection, dyan ho hindi nakakaligtas yung mga nasusunog na gano'n. So, panalangin din po ang kailangan.
Yun nga.
Ano po, Tatay Enrico?
Opo, sir. Yun nga po sabi ng doktor.
Alright, sige po. Alright, sir. Maraming salamat po, Tatay Enrico Alaras. Magandang umaga po sa inyo.